Attorney Ray.
Magandang hapon po. Kung pag-uusapan po ang swerte, baka ako na yung pinakaswerte sa lahat nandito. <laughs> Hindi po ako artista, hindi ako content creator, ni wala nga akong Facebook page eh. As all of a sudden, hawak ko ito, may kinakausap mo ako, may camera pa. Hindi ba napakaswerte niyan? Siguro for 35 years, I'm in the confine of my law practice. Lagi lang akong nandun eh. Wala talaga akong kamalay-malay dito. Ang kaeksena ko si Ma'am Charo. Nung makita ko si Ma'am Charo, gusto ko na talagang, ayoko na talaga. <laughs> Sobrang starstruck ako dito, hindi ko talaga kaya to. So iniisip ko na kung paano ako magpapaalam. Babalik na lang ako sa practice. Pero, I don't know, na, yung suporta niya, grabe. Sabi nga ng iba, hindi ka makakatanggi. Dahil yung pagkakataon na to, eh, magsama-sama pa yan kahit sino mga abogado dyan. Eh, ako lang abogado rito. <laughs> Sorry kayo. Salamat ko, salamat.